Nandito na pala tayo sa last part ng ating Build and Sell series, no, na may pinamagatang magkano nga ba yung markup price, no, ng mga nagbi-build and sell ng bahay. Idamay na rin natin dito guys yung mga nagre-reseller ng bahay or property or lupa, no. Ibig sabihin, bumibili sila ng property, ini-improve, tas after several years binibenta nila. Magkano nga ba yung madalas na pinapatong nila dito at ano pa yung mga iba pa nating matututunan bakit tumataas or bumababa yung presyo ng mga ibang property, no? Yung mga babanggitin nga pala nating data today guys ay according lang, no, sa mga interview natin at nakilala natin. Kasama na rin ako, no, na may actual experiences sa mga ganyang klaseng negosyo. So, masishare ko sa inyo yung mga other things or maliliit na idea na pwede baka magamit nyo someday. So ang average markup price po na pinapatong ng mga, dun muna tayo sa nagre-reseller ng bahay, no? Minimum yan ng 10% po pataas, no? Ibig sabihin merong 15, 20, 30, 40, 50, 100, 200, 300. So bakit nga ba minimum yung 10% na nakita natin? Kasi guys, may mga property po talaga. Minsan nga mas mababa pa sa 10%, minsan nga palugi pa eh, no? Kasi nga may mga property na hindi naman din sobrang ganda, medyo matanda na, at nagkaroon ng problema dun sa kanilang area. So hindi talaga nila matataas yung presyo. Yung iba naman nag-improve ng sobrang ganda talaga ng property kaya minahalan nila at talagang pinag-aagawan dahil nga mahal yung ginastos nila. So depende nga yon. Pagdating naman sa build and sell guys, minimum yan ng 30%, no? Sa 30% naman po na yan, meron pa pong 40%, 50%, 60%, ganoon din hanggang 300%. Depende sa property yung pinapagawa or inaayos ninyo. So kung magtataka kayo ba't may mga property sakto lang naman yung markup price nila, yung iba naman reasonable, yung iba medyo mahal ng konti. Bakit yung ibang property sobrang mahal po talaga ng markup price, no? Depende po yan kasi sa paminsan sa mga nangyayari sa paligid or sa target market or sa klase ng bahay na binibenta. Example natin guys, meron kaming property before na tinitignan, no? Two-door apartment. <laughs> May baby ako dito. Meron tayong two-door apartment, binibenta lang noon ng 800,000, no? Wala pa nga yata. Tapos after few years, nagulat tayo, umabot na ng 2 million mahigit yun. Yung pala nagkaroon ng McDonald's, malapit doon. Siguro around 50 meters yung layo nun, no? 50 meters yung layo, <laughs> McDonald's. Nagulat kami. So, yun yung isa sa mga klase ng markup price niya, almost doble mahigit. Baka hindi nga lang 2 million yun eh. Kasi tumagal, parang nawala yun, tapos nirepost ulit eh. No? Meron ding isang factor dyan, yung zonal value. Kasi pag nagpe-purchase po tayo ng property, every year, kahit pigilan mo or hindi, tumataas talaga yung property value. Another thing, yung iba naman bumababa pa yung presyo dahil sa mga pangit na nangyari dun sa area, no? Tulad ng sa Bulacan, kung naalala niyo yung pinost natin nung kailan, dating maganda yung property, 800,000 yung property, pero ngayon nasa 200,000 na lang sa Pag-ibig foreclosed property nakikita <laughs> natin. Bakit nga ba ganon? Kasi yun nga, binaha yung property nila at may mga kilala pa tayong property owner tulad sa yung San Mateo na dating maganda yung property nila, tapos biglang nagkaroon ng port line sa paligid nila at napag-alaman yon. Nung ina-appraise na, hindi na ganun kataas yung property value nila at ang hirap daw tumaas talaga. So isa yan, no, sa mga example kung bakit tumataas or bumababa yung property value ng mga property dito sa Pilipinas.
So yun lang guys, kung may mga kulang sa mga sinabi ko, comment down below. If you want, if may mga request kayong another topic, comment down below ulit. <laughs> Yung bata kasi nagwawala na. Thank you so much!